What's up mga katribo? Welcome back to my channel. At ito po ay magmumukbang po ako ng K F C na biglaan lang po. Kasi ganito po yung istorya. No, lumabas po ako, nagpaihi ng mga aso. Yung banda sa amin, yung kapitbahay namin banda dyan. May nakatambay na nag, ano, nagdi-deliver ng food panda. Pawis na pawis na siya. Tapos bigla siya nagtanong sa akin kung may nakatira daw ba dun. Eh wala na. Almost six months nang wala nakatira dun. Tapos tinawagan niya, wala naka-off na yung ano, naka-out of coverage na daw. Ah, yun nga, naawa ako kasi wala na daw, hindi niya na makontak, na-delete na yung apps. So, eh, worth seven hundred fifty to. Naawa naman ako doon sa rider, sa nag-deliver. Sabi ko, sige, ako na lang kukuha para ano, kumbaga, kawawa naman, di ba? Wala rin akong ganong pera, pero naawa ako. <laughs> At least ma-upload ko siya sa Y T ko, papadagdag ng videos. Ito ah, seven hundred fifty, ten pieces of chicken. Walang rice to. So, kinuha ko na lang kasi kawawa naman. Kaya kayo, hmm, pag mag-order kayo, sure nyo na totoo kayo kasi kawawa naman yung mga inosenteng tao nagtatrabaho, mga rider, mga food panda, Grab, kahit ano pa yan na online na ano.
Mga rider.
Huwag niyo binobogus kasi kawawa naman sila. Hmm. Na-tsempohan niya ako, at least kahit pa paano, di ba? Oh. May ano na ako, content na ako, nakatulong pa tayo. Intro, pasok! Welcome back. Sa mga hindi pa pala subscribe sa akin, mm, please subscribe and click the notification bell. Share nyo na rin po yung mga videos ko. Nanonood ng videos ko at nagsishare na rin. Mm, thank you sa inyo. Uh, huwag kayo magsasawa. Kainin na po namin to. Uh, sabayan niyo po kami. Kain na rin po kayo.
Wala akong pagkain.
Okay, attack na. Attack. No rice. Late lang. Kasi busog pa talaga ako. <laughs> Busog pa po talaga ako. Kasi naawa lang ako. Kaya yan, magna-no rice muna tayo kasi kakakain ko lang din halos ng ano eh. Spaghetti ni ano, niluto. Ito, spicy to, favorite ko. Kaya no rice muna tayo. Kain po tayo.
Grabe, puro maanghang pala. Ano ito?
Sa ilalim, original. Yan.
Original.
Mm. Not bad. Favorite ko naman itong K F C. Hindi ba siya mahilig sa spicy? Original.
Yung tissue mo.
Mm. Kain po. May init pa.
Hmm. Malaking chicken niya. ten pieces siguro to kasi seven hundred fifty siya eh. Hanggang two days ako kakain ng K F C niya. <laughs> Hmm. Kawawa naman yung mga nabibiktima ng mga rider na ganyan, no? Pangalawang biyahe niya pa lang pa naman daw po. Akala ko milk tea lang. Yung ginawa yun pala K F C. Ang bad-bad nun, ah. Hindi ako lang makaka-encounter ako ng ganun. Yung ano napapanood ko sa Facebook, di ba? Sa news. Pero ito kasi malapit lang talaga, as in malapit lang sa amin. Imagine, six months na wala nakatira dun. Taga dito lang banda yun, no? Kasi alam niya wala nakatira dun sa bahay na yun, eh. Dun niya in-address. Kasi walang taga Maynila pa yun. Kano, isang araw siya walang sahod. <laughs> Mahigit pa, no? No rice. But more chicken. <laughs>
Dami niya.
Sampu po ito, mga katribo. At ayun ay malabong-malabong maubos namin. <laughs> Hmm. Has more spicy pa mo yung kinuha niya. Hmm. Kung di pala ako napalabas, ang tagal niya pa naghihintay dun. Contact siya ng contact. Pawis na pawis na yung ano, rider. Kaya unti-unti lang ako lumapit sa kanya. Uh, mapapanood niyo po yung video nung sa rider na interview namin ng konti kung paano namin nakuha to. Mm. I-watch niyo po muna yung video nung kung paano namin to nakuha to sa rider sa Foodpanda.
Si kuya, nag, may nag-order daw dito sa May Paris Street ng K F C. Pero yung bahay doon, wala naman nakatira doon eh. Hinanap niya na.
Wala nakatira, wala nakatira eh.
Baka taga rito na yung nag, po, nag, ano, nag-order sa'yo, kuya. Baka taga rito lang din. Kasi alam niya walang bahay. Tao doon, no.
Nagpapatayo ako sa aso, nagtataka ko na doon siya eh. Tagal na wala nakatira doon eh.
Ano? Wala talaga? Bogus?
Taga dito lang yan kasi
Ang kawawa naman si Kuya Food Panda, oh.
alam niya wala nakatira eh.
Huwag kayo mag-order nang hindi nyo kukunin yung order.
Taga dito lang yan kasi alam niya, alam niya yung walang bahay, wala nakatira.
Magkano yan lahat, kuya?
Seven forty-nine po.
seven forty-nine daw.
Hindi ako lang sabi na eh.
Hmm. Ayan, kukunin na lang po namin yung order niya. Kasi kawawa naman siya, oh.
Malay makita na umorder dito.
Magla-lunch kami ng K F C ngayon. <laughs>
Malay makita niya. Hindi nagbogo sa kanya. Grabe.
Ano, kuya? Ayun, kunin mo.
Kunin niyo na lang po.
Oo, oh, para.
Ano pangalan mo, kuya?
Ali po.
Ali. Ayan. Ayan po, kinuha na po namin order niya. Huwag po kayo mag-order na hindi nyo kunin yung order niyo. Kawawa po yung mga ano.
Ah, ingat na lang.
Sige, ingat sa ano. God bless.
Ah, o yan mga katribo, na-watch nyo naman, di ba po kung paano namin na ano to, nakuha to sa isang food panda na biglaan lang talaga na ano. Dahil lang, siyempre medyo may puso tayong konti. <laughs>
Dalawa lang tayo sa bahay, ganyan yun.
Hmm, dalawa lang kami eh. Dalawa lang kami nakakain dito, sampu eh. Ah.
Abot hanggang ilang araw yan.
Ah, sige po mga katribo, papaalam na ako. Salamat sa inyo sa mga nanonood ng videos ko ah. Ah, pagpatuloy lang po. Maraming maraming salamat. Thanks and God bless. Ingat kayo lagi. Ping!